Yan, dito kami sa labas. Pero batuhan mo kami.
Ang bagal-bagal na kanina.
Ito pa. Ah, piyesta na sa amin, ah. Tinapay.
Ano?
<laughs> O, diba? Nakarating kami ng palengke. Parang amoy ano? May patay na daga.
Ano yun yung mga nililinis na isda?
Ayun pala, oh.
Manok yan lang.
Ano yan?
Mga manok.
Barbecue, oh.
Ata. Si Inday tumatawag. Hello. Love you. Hello. Ay, nag-ano.
Pauwi na kami sa amin. Madilim na. Ang init na, no?
Hmm.
May angkas na pala dito.
May?
Angkas.
Ah, angkas ba yun?
Oo.
Ah, di ba? Meron nang yun. Siyempre. Meron ng Grab angkas pa kaya.
Hindi, hindi naman umaabot ang Grab dito eh.
Ay, dyan. Hanggang dyan, no?
Hindi, may sasakyan na Grab.
Mm. Ay, bet.
Hmm, tapak mo.
Muntik na ako maka apak ng F's ng doggy-doggy. Ah. Uh, bye-bye!